Hindi lang mga tumatakbo sa pagkapangulo ang nagkakainitan, lalo na ngayon papalapit na ang halalan. Maging ang mga kandidato sa pagka-vice presidente, abay gitgita na rin. Ano kaya ang masasabi ng pinaka-loyal na loyalista sa mga kalaban ng kanyang idol na anak ni Apo? Ito nating bagong segment para sa Patas sa Pamamahayag. Ito po ang Bagong Lipunan!
Bagong Lipunan!
Magandang araw mga patay gutom na punks at sa mga loyalista ng Bagong Lipunan, syempre. Tama yung ginawa ng idol kong si B B M nung isang linggo nung debate. Hindi siya pumunta. Nang na. Bakit ka naman pupunta? Eh nangunguna ka na sa survey, di ba? Bakit ka pa magpapakuyog sa mga talunan, di ba? Yan ang utak, mataba. Marcos yan eh, matalino. Tsaka po ng debate yan, kailangan ko pang mag-gitsan na binlimang babaan para magising lang. Walang kabuhay-buhay ang p*** ng boring yan. Kahit nakakala ko noong una eh, showtime yung pinapanood ko. Kinanginang yan, kulang na lang si Vice Ganda eh. Tsaka bias ang istasyon na yan, mahilig pang mangopya ng programa. O ito kopya nyo oh. Tsaka itong mga kapwa kandidato ni B B M, kung makahirit. Oy mga ingrato, eh kung magkakalkalan kaya ng nakaraan, baka magkapahiyaan pa tayo. Ikaw Leni Robredo, yung tatay mong si Antonio Gerona ay inappoint ng municipal judge ni Marcos noong nineteen eighty. Ito namang si Chiz Escudero. Ang tatay mo, agriculture minister ni Marcos. Eh ikaw, Alan Cayetano. Tatay mo, kasama dati sa law office ni Enrile na makapangyarihan ng martial law. Tsaka tong si Gringo Honasan, palpak na platter ng kudeta. Marami kang tinorture at pinahirapan ng martial law, kasama ang mga kabats nyo. Tsaka tong si ano, Trillanes. Eh wag ka na. Survey pala, lagpag ka na eh. Lahat kayo nakinabang sa ilalim ng pinakamahusay at pinakadakilang pangulo ng Pilipinas. Nang ina, kung babanatan nyo si Bongbong, wag na wag kayong dadaan sa San Juanico Bridge na pinatayo ni Marcos. Take that, bitches. Wala kayong karapatan. Banat-banatan ng kanyang anak. Pero wala rin naman kayong magagawa eh. Nasa puso na ng tao bayan ng mga pangalang Marcos. At malapit na rin bumalik ang pangalang Marcos sa Malacanang. Marcos pa rin! B B M! B B M! Hmm. Pogi!